Maraming maraming salamat po kay Mami Sonia and Mayora Jonah po. Thank you din po kay Mayor Perdi Estrella po.
Maraming salamat po sa inyong lahat.
Ang patuloy po sana pagsuporta at pagserbisyo. Maraming salamat po.
Sobrang pasasalamat ko po. Kasi po eh, malaking bagay po yung naitulong nila sa amin.
Nagpapasalamat ako. Una sa Panginoon, pangalawa sa kanila.
Ako po'y lubos na nagpapasalamat dahil isa ako sa napili dito sa Barangay Tangos po. Alam ko na talagang may pusong malasakit ang mahal nating mayor sa sa simula po. Marami pong salamat.